Hello guys! Ano ang tawag nyo gani karaya guys oh? Banyo ra? Nan. Kay pagkatapos kang tudo-tudo nga uran, nagplano kami nga mag-bonfire bonfire kuno. Ti lantawa bala ang akon nga mga imaw digyan kay gapirinungko sa kilid. Kita nyo parang semento nga basa kay man-an mo bag-o lang ra gawa natapos ang uran. Ti masyado karamig, naisipan namun nga mag-bonfire. Ang akun nga hinablus, nagbuul tana didto kang kahoy na ginbutang namun dyan sa sulud kang banyo-banyo kara semento. Na ginbutang namun didyan ang kahoy kay idabukan namun. Ti samtang nga nagatipon-tipon tana kang kahoy, nabidyohan namun ang palibot kay basa, ano, kag basa man ang palibot kang uran. Mm. Ti amo run ra, ginpadaku ra namun ang amun nga kahoy. Mm. Mm, naan. Do, nag-umpisa ra, nagdaku run tana, nan, gaus buol-buol ron ang aso. Mm, te, nakita nyo ra guys, ha. Mm, kanami kang ano, kang ulbo-ulbo kang aso man, no. Ha, dali na lang ra, makadta na lang ra barabay. Ang sa dalom na almost run, almost run nga nagadaku. Almost paradise. <laughs> Nan, nagdaku run ang kalayo. Eh, nagsanag run kay man perti kadulum kang langit. Mm. Timing man abi nga nag-uran tana, todo ang uran. Mm. Ti kay maramig ang tiyempo, kundi nagidabok kami dyan kay ma-bonfire bonfire kuno kami ah. Sa tuod lang nami raya ang area, area, area kang Terasa Farm ang pangaran karaya. Tapos napalibutan riya kang ano, ay hindi man kuon nga napalibutan, basta marapit riya sa windmill. Hmm. Nan. Nami ra dyan. Te, hindi gid kamo maginulsol guys kung gusto nyo dyan maglagaw-lagaw sa Terasa Farm. Pero sa tulad, sa ano pa, under, ano para dyan? Ah, under renovation pa kay ginakidan pa ang anda nga swimming pool. Te. Hmm. Nami ra dyan guys kung gusto nyo maglagaw kay makita nyo ang windmill, especially makita nyo pa gid ang Bulkan Kanlaon. Makita nyo man ang Bacolod. Tapos makita nyo may mga may baybay pa. Hindi mga may baybay. Mm. So dyan na lang anay ako ruman kutob guys. Thank you for watching.